Guys, welcome to my vlog. Guys, punta tayo ngayon sa gulayan ni Barak. Ano to, ampalaya? Pwede manguha ng ampalaya?
Balin gumatang ti utong mo.
<laughs> Tapos ampalaya, oh. Hindi kumuha ito.
Huwag kang magpitas dyan, huwag. Magagalit.
Hindi, nahulog kasi.
Huwag.
Pati ampalaya. Welcome to my gulayan, ampalaya. Ampalayain ka, kaya kumain ka ng ampalaya. <laughs> Ayan yung ampalaya. Guys, tingnan nyo. Ito, ganito yung magproseso kung paano magluto ng, ay, magluto! Magtanim ng ampalaya. Tingnan nyo, guys. Ayan, kailangan siyang balutin ng papel. Tapos, ayan. Ganyan, oh. Tingnan mo, guys, napaka-amaze ako dahil ang dami-dami ampalaya. Makaka-harvest na tayo, pero hindi sa amin to, guys. Oh, ayan, oh, ang daming gulay. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Ang dami-daming ampalaya. At ready ready na po siyang i-harvest. Kaya lang, hindi kami ang may-ari. Kaya, nakikipicture lang. Tingnan mo, guys.
Hawakan mo, hawakan mo tayo, magla-live ako.
Tingnan mo, guys, oh. Ah, naku, ang daming ampalaya na mga akos ampalaya. Tingnan mo to. Ampalaya. Oh my God. Ganito pala magtanim ng ampalaya, guys. Oh, ang dami-dami. Hanggang doon yun, oh. Yan, oh. Yan.
May nalaglag, day.
Saan? Wala, may nalaglag. Shit. Pwedeng pulutin? Pupulutin ka niya ampalaya. Guys, may nahulog na ampalaya. Nahulog siya, guys. Sayang. Ito, oh.
Hindi, huwag kang manguha dyan.
Ready to harvest na. Eh, nahulog eh.
Huwag kang manguha. Hindi yan sa atin.
Barak! Barak! Wala, nahulog at iton.
Nalaglag lang yan.
Kanino ba to?
Parak, nahulog lang to. Ayan pa oh. Ang sarap.
Huwag na yan. Okay lang to. Kukuha talaga nila yan. Hoy! Ito dayo, ito oh. Oh, pwede itanim.
Ah, dahil mo ampalaya, mamatay rin din yan. Ay.